One, two, panalo! eight million pesos worth of prizes. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes, may dalawang mananalo ng tigwa one thousand pesos cash at gift pack.
Plus, isa ang mananalo ng special prize na isang limited edition Bombo Radyo A M F M radio with L E D lights, rechargeable, handy at hindi fixed dial at five hundred pesos cash.
Kaya pag na-announce ang inyong pangalan, takbo kaagad ng mabilis patungo sa aming stasyon dahil meron lang kayong anim na oras.
Anim na oras ha?
Anim na oras para makuha nyo ang one thousand pesos at gift pack.
Kung hindi nyo maklaim ang inyong mga papremyo sa loob ng anim na oras, bubunot kami ng panibagong winner.
Lahat ng non-winning entries ay qualified sa Grand Draw sa December twenty-seven, twenty twenty-five na kung saan may chance kang manalo ng one million pesos in cash bilang grand prize.
At apat na one hundred thousand pesos, apat na seventy thousand pesos, apat na fifty thousand pesos, at apat na consolation prizes na five thousand pesos bilang regional prizes.
Isa sa Luzon, isa sa Mindanao,
isa sa Visayas, at isa sa N C R.
One, two, Panalo Part twenty-four ng Bombo Radyo at Star F M.
Per D O H F D A C F R R Permit Number one three nine eight, Series of twenty twenty-five.
It's all coming back. It's all coming back to me now. It's all coming back to me now. Yan ang awitin mula kay Celine Dion. Bigyan mo ako ng isa pang tao na kayang tapatan ang original na yan. Diba? Ganun talaga pag mga iconic. No one can, ano, replace. Halimbawa, yan, Mariah Carey, Britney Spears, Celine Dion, marami, and, and many more. <laughs> Diba? Pero, kung aspiring artist ka naman, you can have your own vibe, your own artistry. Ganon! But tonight, ito na, matatapos na po ang long weekend at ang ating mga holidays. Kamusta naman ang paggunita mo ng undas? Oh, November one and two, Ka-Star Nation, medyo naging siksikan ba? O parang medyo naging emotional ba? Or reflective itong mga panahon na ito? But anyway, tayo ha, ay naka-Facebook Live na po.
Yes! Pwede ka mag-comment ka, Star Nation, ha? O kaya naman mag-heart. O nga naman, mag-heart-heart ka na dyan. Power top, power top! 'Cause tonight is the night. Ito po ang ating episode fifty-six ng ating Star Tanong with PayoNiMarino. Alam mo, nakaka, nakakatawa yung topic natin tonight. Pero, nangyayari naman talaga siya sa totoong buhay. Ikaw ba, ka-Star Nation, in a relationship ka ba ngayon? Or kakatapos mo lang sa breakup? Or you are someone na merong relationship pero nag-cheat naman yung partner mo? Sa mga hindi mo inaakalang panahon, sa mga hindi mo inaasahan, etong partner mo, yung ex mo, may utang pa pala. At ang utang na yon, sa'yo. Star Nation, may utang siya sa'yo. Eto na nga, basahin natin. Itatago natin siya ha sa pangalang Joey. Oh, hindi to si Joey De Leon. Oh, si Joey mula po ng Batasan Hills, Quezon City. Ang tanong, may utang ang ex ko sa akin na ten K. Pero one year ago, nung hiniram niya yung pera, sabi ko, wag mo nang isipin yan. Maliit na bagay lang naman yan. O kahit wag mo nang ibalik. Ngayong nag-break kami dahil sa cheating niya, dapat ko bang singilin o hindi na? Dahil sinabi ko nga na wag na niyang ibalik. Gusto ko po sanang singilin kasi niloko ako eh. O yan ang tanong, ang problema ni Kuya Joey. Kasi nga, nung mahal mo pa yung tao, charot. I mean, nung okay pa kayo, yung ten thousand maliit na bagay. Pero dahil nag-break na kayo, huy, ten thousand ko rin yan, ha? Ay, ikaw ba, ka-Star Nation, meron ka bang, uh, parang kumbaga, na, nang ut, nang utang sa'yo, pinagkakautangan? Kung sakali man ha, in a relationship ka ngayon, tapos yung ex mo, nag-cheat sa'yo, may utang pa sa'yo, let's say twenty thousand, thirty thousand, taasan natin ng onte. Kasi baka sa iba yung ten thousand, oh, ten thousand lang naman. Oo, talaga. <laughs> Diba? Paano na yan? Anong gagawin? Sa tingin mo, ka-Star Nation, gusto kasi singilin ni Kuya Joey. O, valid ba? O, baka nakakahiya kaya. Kasi sabi niya, wag na raw niyang ibalik eh. Tapos ngayon sisingilin. Hmm, ano sabihin mo dito, ka-Star Nation? Basahin natin ang mga comments. O, sabi ni Madam, hello D J Yvonne at D J John. O, wag mo nang singilin. Mag-move on na you. Parang masama pa loob mo hanggang ngayon ah.
<laughs> Diba? Parang kinakasama pa ng loob. Pero kasi naman, madam, ten thousand din. Masama talaga loob niyan. I-imagine mo naman, nag-cheat sa'yo. Pero ito ang uh, suggestion ni Ate Adelaides. Huwag mo na raw singilin. Mag-move on ka na lang. Oo. Para peaceful na. Malay mo, bumalik. Charot. Ito naman, sunod, sabi niya, singilin mo! Eh kundi ka rin isang kalahating bonak. Pera mo yon. Naloko siya. Ano yon? Quits na lang. Kung ako ikaw, sisingilin ko yan. Mahirap kitain ng Gismil. Daming nagkakandamatay-matay magtrabaho para sa pera. Hindi na to usapin ng moving on, pero usapin na ito ng takdang pagbabayad at utang. Kung papaano ka nagpautang, ganun din siya dapat magbayad. Tapos, nagbayad. O tapos, pag nagbayad, saka ka mag-move on. Kagigil ka, ate. Kalmahan mo lang. Diba? Kasi kasi ratio, totoo naman. Hindi, ang ten thousand, hindi naman siya basta-basta. For maraming tao, malaking bagay ang ten thousand. Eh, niloko ka naman. Baka naman. Baka naman makakonsensya, di ba? Yun yung mahirap eh. Ang hirap talaga maningil. Sana, makonsensya na lang yung mga may utang. <laughs> Diba? Ganun talaga. Kung si- siguro, hindi pa talaga kaya bayaran. O sige, pagbibigyan natin. Pero when time comes, sana, uh, nasa utak pa rin ng mga may utang na, ano, magbabayad ako. Hindi lang ngayon, pero magbabayad ako. Ganon. Kuya Joey, singilin mo. I-try mo lang. At naman ang sunod, sabi niya, naku, Joey. O, yung ex mo, dapat binibigyan ng matinding pagbakya kay D J JohnMarino. Sa tingin ko, halatang naging jowa ka niya dahil sa pera. Hindi ka talaga mahal nun. Well, hayaan mo na yun. Bahala na ang karma sa kanya. Pwede rin naman yung choice na hayaan mo na lang and let the Lord gumawa ng paraan. Para ipapagsa Diyos mo na lang po lahat. Yung sakit, yung, yung panloloko na ginawa niya, pati po yung pera ko na nawala. Para ano ka lang, may peace of mind ka. Na at least, at least meron kang binigay. At least kung anong meron ka, hindi mo pinagkait, hindi ka naging selfish, tinulungan mo siya and all. Wala, at least ano, sapat na yon para mabigyan siya ng bigat. Ganon! Mabigat. Mabigat din naman yan. Kaya mo makukonsensya din yan, Kuya Joey. Makukonsensya din yan. Huwag kang mag-alala. Baka bumalik yan sa'yo para mangutang ulit.
Feeling ko ha, yun yung nararamdaman ko. <laughs> Ito naman ang sunod. Uh, wow, haba naman yun yan! Uh, good, good evening! Happy Sunday night sa inyo, D J IvownAdarna and D J JohnMarino. Ang masasabi ko kay Joey ng Batasan Hills, Quezon City tungkol dyan sa demanding mong girlfriend, na ex-girlfriend mo na hindi pa naawa sa'yo, nanghingi pa ng pera sa'yo, at kung nung nagpapaawa effect, kaya binigay mo yung pinaghirapan mong perang ikaw ang naghirap, kitain nun, na para sa'yo tapos, na para sa'yo sana. O, tapos yung ex-girlfriend mo lang ang makikinabang noon para pang chichit niya sa'yo. O, sana ay naging lesson na sa'yo ito next time. Para hindi ka nalolokohin ng tao makikilala at mamahalin mong muli. Kilalanin mo kasi muna siya ng husto at magkaroon ng malalim na koneksyon sa isa't isa. At dapat, ikaw ang lamang o ikaw lamang ang nakakaalam ng halaga mo bilang ikaw sa'yo, iyong sarili. Ano? <laughs> Si Kuya Chap, naluloko na naman to. O, bilang ikaw sa'yo, iyong sarili, dahil gusto ng babae ang lalaking may malinaw na direksyon sa buhay. O, syempre, idagdag mo na rin yung haba ng iyong pasensya at pangunawa sa next mong new girl sa iyong buhay. Napaka, napakahalaga nito sa buhay mo. Ingatan mo rin ang iyong sarili at alagaan mo ang self mo kasi mas masarap magmahal sa taong minamahal mo. Ikaw ay hindi sakitin, <laughs> malayo sa sakit pero malusog. <laughs> Oo, malusog talaga yan si Kuya Joe. <laughs> Sobrang full pack yung comment talaga ni Kuya Chop. Parang konti nilang gusto niyang sabihin na, oh, ito yung five hundred, iniwan ko sa ref. Gamitin mo. <laughs> Mag-ingat ka sa pagpasok mo, Joey. Lahat-lahat na nandun. Thank you so much, Kuya Chop. Kasi naman, no, ba't naman kasi si ate nag-cheat, nagka-problema patuloy tayo. <laughs> Yung mga taga-Batasan Hills, Quezon City, tulungan niyo naman dito si Kuya Joey. Mga mahanap yung kanyang ex-girlfriend na baka pwede magbayad. Para hindi na rin nai-stress si Kuya Chap. Pero bet na bet ko yung dulo, no? Masarap magmahal sa tao minamahal mo. Ikaw ay hindi <laughs> sakitin. Malayo sa sakit, pero malusog. <laughs> Love it. Eh, ang cute-cute mo talaga, Kuya Chap. At tapos sunod, ang sabi niya, alam mo, Joey ng Batasan Hills, hindi mo na dapat itanong yan. Dahil kahit saang anggulo mo tingnan, balibalik rin mo man ang sitwasyon mo ngayon, balibalik rin mo man ang mundo, may karapatan kang singilin siya.
Dahil wala na kayong relasyon, automatically ang utang ay utang na na dapat bayaran. Kung nakapagsalita ka man sa kanya ng gano'n na wag nang isipin yon, wag mo nang ibalik dahil kayo pang dalawa nun. Ngayon, wala na. Wala na kayong relasyon. Ibang usapan na yon. Ikaw ang niloko. Maliwanag pa sa sikat ng araw. Pinerahan ka lang ng ex mo. Huwag ka mahiya na kuhain ng sariling pera mo na pinaghirapan mo. Hindi madali hanapin ang ten K. Diyos mio! Diyos mio ka, mag-isip ka nga! Hindi mo na dapat tinatanong yan. Ano ka ba? Ako babakya sa'yo eh. <laughs> Ang dami nang gigigil. O, joke lang. Taga saan ba si ex mo? Tutulungan na kita makuha ang ten K mo sa ex mo na yon. Nakakaawa ka kasi. <laughs> Kinaawaan pa nga ni. No, talaga. Ewan ko nga. Bakit ganun? Alam mo ka, Star Nation, ang gawin natin, mag-ambagan na lang tayo. <laughs> Ambagan na lang natin yung ten thousand ni Kuya. Diba? Total! Mga gigil na gigil naman tayo. O, pero ito, tingnan natin kung manggigigil din ba at kung mababakya ka ng ating star D J JohnMarino.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
Ayan. Muntik na rin ako mabakya. <laughs> Star D J JohnMarino, please come in.
JohnMarino, are you my daddy?
Hello, hello, hello na naman po sa inyo. Musta, musta? <laughs> Siyempre, kasama na naman po ninyo ang pambansa maninisid. Ako po si Star D J JohnMarino. At kumusta po kayong lahat? Siyempre, sa mga nakikinig po sa kanilang mga radio set. Hello, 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 hello po sa inyo. And siyempre, sa mga nanonood po, okay, sa ating po, sa Facebook Live. Kumusta po kayong lahat? Nasaan man po kayong lupalop ng mundo. Mabuhay po kayo hanggat gusto po ninyo. <laughs> At syempre, eto na nga po tayo sa ating portion na Payo ni Marino. Ayan, eto ay galing kay Joey ng Batasan Hills, Quezon City. At ang sabi ni Joey, okay, may utang ang ex ko sa akin na ten K. <laughs> Pero one year ago, nung hiniram niya yung pera, sabi ko, wag mo nang isipin yan. Maliit na bagay lang yan. Kahit wag mo nang ibalik.
Ngayon, nag-break kami dahil sa cheating niya. Dapat ko bang singilin o hindi na dahil sinabi ko na wag na niyang ibalik? Gusto ko sanang singilin kasi niloko ako eh. Mm? Hindi ka ba naman isa't kalahating ewan, Joey? Ikaw na nga mismo yung nagsabi sa kanya. Okay? Na kahit wag nang ibalik. Eh, total, mayaman ka naman eh. Sabi mo, maliit lang na bagay yan eh. Mayaman yarn. <laughs> Kasi huwag kang nag-utter ng mga words na hindi mo naman kayang panindigan. Eh ano naman ngayon kung nag-cheat siya sa'yo, kasalanan mo rin yan. Di ba? Dahil nga sinabi mo na mismo sa kanya na huwag niya nang bayaran. Eh kung plano mo sanang singilin yan, eh di sana noon pa na hindi pa kayo nagbe-break. Oh, so ibig sabihin, nung nag-break kayo, masama na rin loob mo. Di ba? Wow! Joey ha? Yaman mo ha? And at the same time, napaka-generous mo sa mga ano ha, sa mga girlfriends mo ha, or girlfriend mo ha. <laughs> Kaya ka naloloko eh. Kasi ganyan ka eh. Pero ang sa akin lang, you know, kung nabitawan mo na yung salitang yon, para saan pa? Okay? Kumbaga parang sapat na rin yung makilala mo siya. Buti nga. Okay? Buti nga. Ganito yung nangyari sa inyo. Eh what more? Kung pinatagal niya lang yung relationship ninyo, tapos niloloko-loko ka pala niya. O, patuloy kang inuutangan ng inuutangan. Pero, well, uh, on the other side, syempre, malaki yung ten K. ten K is ten K, ika nga. Okay? Maglakad ka man mula Fairview hanggang Pasay, eh, wala kang mahahanap na ten K. Swerte mo na kung makapulot ka pa ng five pesos. <laughs> Di ba? Kaya, ang masasabi ko lang sa'yo, Joey, you know, move on ka na sa nangyari sa'yo. Tawa mo na lang yan. Dahil ganun talaga yung nangyari. Wala naman tayong masisisi rito. Wala naman tayong dapat sisihin kung hindi sarili mo din lang naman. Di ba? Dahil sinabi mo nga sa kanya na maliit lang na bagay, kahit wag niya nang bayaran, wag niya nang intindihin. Oh, so, pinanghawakan niya yon. Although, syempre, kasalanan niya. Bakit kayo uh, naghiwalay? Dahil nag-cheat siya sa'yo. Of course, hindi ko naman sinasabi na karma mo na yan, pero babalikan at babalikan pa rin. Okay? Yung, yung, yung ex mo, kung ano yung ginawa niya sa'yo. So, kung sa akin lang, you know, at least, uh, kung sakasakali, taas noo ka pa rin namang uh, uh, makikipagkita sa kanya, okay? Kapag nakakasalubong mo siya, maybe sa daanan, eh syempre, wala ka naman dapat ikahiya, wala ka naman dapat itago, dahil first things first, hindi naman ikaw yung nagloko, and most importantly, hindi naman ikaw yung may atraso sa kanya. At syempre, yung atraso, yung utang.
Di ba? Pero kung sakasakali lang, dahil lamang sa nangyari sa inyo, dahil lamang sa pag-cheat niya, eh, sisingilin mo pa, para saan pa? Di ba? Para saan pa? Baka mamaya, hindi ka rin bayaran yan eh. Oh. Di ba? Eh di magsasayang ka lang ng oras mo. Eh di parang, parang uh, sinasabi mo lang din dito sa ex mo na parang nagre- or sabihin na natin ha, na parang bumabawi ka sa kanya. Revenge. Oh. Pero wag na, wag, wag nang ganun. Di ba? Hayaan mo na lang yun. Kung sakasakali, in the future, okay? Parang abuloy mo na lang din ito sa kanya. <laughs> Dahil pinatay niya yung nararamdaman mo para sa taong ito. Yan! So, anyways, Joey, uh, sana ma-meet kita in person para naman kahit papano, eh, makautang din ako sa'yo. Kahit mga ten K, ayos na yan. Kasi sasabihin mo din lang naman sa akin, uh, maliit na bagay lang yan, Kuya J M. Kahit wag mo na lang bayaran. Yan ang mga tunay na kaibigan, ika nga. <laughs> Di ba? <laughs> Hindi, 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 joke lang. Alright? So, yun lang ha. So, next time na magkaroon ka ng relationship, as much as possible, wala nang mga utang-utang. Okay? Siguro yung mga maliliit na, na value, ayos lang yan. Pero kung yung ten K naman, wag na. Ang hirap hanapin ng pera. Okay? Wag kang nagsasayang kung sakasakali lang. Malaking halaga na rin yan. Okay, Joey? Maraming maraming salamat sa'yo. At sana'y naliwanagan ka sa kung ano man yung nasabi ko ngayong gabing ito. Maraming maraming salamat. At uh, syempre, hanggang sa muli po natin pakikita-kita at pagsama-sama, dito lamang po yan sa one oh two point seven Star F M. Of course, ako po muli ang pabasa maninisin. Nakasama po ninyo, Star D J JohnMarino. Maraming maraming thank you. Diyos te agngina, kada kayo amin, apo nga wandabas na. I'll see you when I see you. Safe tracking, happy star cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight, good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey. Mm.
JohnMarino, ah, sisirin mo ko.
JohnMarino, are you my daddy?
Now you hear and see me. Now you don't.
Yes, Ka-Star Nation, I hope ikaw ay naliwanagan o nagkaroon ka naman ng idea kung ano ang gagawin mo. May dalawang option lang din talaga si Kuya, Kuya Chop tuloy. <laughs> Si Kuya Joey.
Alam mo, una, kung kailangan, kung kailangan mo talaga yung pera, pwede mo naman siyang kausapin ng mahinahon. Sabihin mo, alam mo, dati okay lang sa akin yung ten K eh. Okay lang sa akin na sa'yo na yan. Pero ngayon, kailangan ko naman kasi siya talaga. Kailangan ko talaga eh. So baka, baka, baka sana maibalik mo kahit paunti-unti. O yan yung pwede mo sabihin sa kanya. Pangalawa naman, kung hindi mo naman talaga kailangan yung ten thousand, baka mas sulit na i-let go mo na lang. Alam ko, pera yon, ten thousand, ex na sila. Pero kasi here's the thing, Ka-Star Nation. Kung sisingilin niya pa yung ten thousand, is parang binibili na lang din niya, or parang binili mo na rin ng ten K yung peace mo, yung kapayapaan mo, at yung chance na mawala siya sa buhay mo ng tuluyan. Diba? Parang you're giving price to the peace that you deserve. No? Kapalit ng, ng kapalit na mawala siya or yung kapayapaan ng buhay mo. Kaya, let's see. Hayaan mo na lang and then si Lord na ang bahala. Malay mo yung ten thousand mo maging fifty thousand. At bukod dyan, kapalit nun is a better person. Siguro, sa akin na, syempre ten thousand. Pero kung, siguro kung one hundred thousand, sisingilin ko talaga yan. Laki nun masyado. <laughs> Mga ten K, bibigay mo na yan. Charot! Or pwede naman. Ewan ko, parang, oo nga naman. Parang binibili mo na lang din kasi yung pagkawala ng tao or yung peace mo eh, sa halagang ten thousand. Maliit lang ang ten thousand. Siyempre yung, yung peace of mind na deserve mo, priceless yon. Tsaka yung pain, yung pain na naranasan dahil sa cheating, ano yun? Walang katumbas yun. Ang tanging makaka-heal lang nun si Lord. Pero hindi ko naman sinasabi na, okay, wag mo nang singilin kasi baka iniisip niya, bi- binibili mo yung peace of mind na gusto mo. Parang ano lang, mas ahead ka kapag nilet go mo na lang. Ikaw yung ano, mas, basta ma- ikaw yung malupit, gano'n. <laughs> Napakalupit mo. Oh, but anyway, salamat po sa lahat ng inyong mga suggestion, ng mga comments, at kay Kuya Joey din na nag-send ng kanyang katanungan. I hope ma makita mo, ano bang mas matimbang, anong mas wais, anong mas nakakaganda, nakaka-glow na choice. At basahin natin ating mga live na comments. Sabi, hello sa favorite kong D J Yvonne, ang nag-iisa sa akin. Wow! Lagi mag-iingat pag biyahe mo pa uwi mamaya, God bless. Pag uwi ko sa Pinas, ninang mo na nga ako. Kapag ano, pag kinasal na ako, Papa shoutout naman watching from Tiola, San Joaquin, Iloilo. Layo naman! Ang cute mo pala, D J Yvonne. Maraming salamat po. O, D J Yvonne, ito yung masasabi ko kay Joey. Let her go, move on, and live your life. Be happy na lang sa buhay mo, please. Gusto ko may please, di ba? Hello po, good evening mga ka-star. Iba-iba ang tao. Lesson learned na lang po at ang karma ay nasa paligid-ligid lang. Magbabayad din yan sa ibang paraan. May balik yan in short. Move on, good luck sa next love life mo. D J Yvonne, super happy kasi Kuya Chop ay napatawa at napasaya kita sa comments ko. Good evening, hello D J JohnMarino. Good evening. Ah, uh, medyo mahirap talaga mangutang, lalo doon kay letter sender na si Joey. Ano? Siya nga inutangan eh. Ano ba, kuya? <laughs> Nag-iisip mo ko. Nalito ako dun eh, ng slide. Well, anyway, thank you so much. Ito ka Star Nation, scan to register. Malapit na yung dugong bombo natin. Nasa second week na ng Sabado. Robinsons Galleria. Robinsons Galleria, EDSA yan, Ortigas Station, M R T ka, o kaya naman U V, um, U V Express, Carousel, o mag-book ka na lang. Level three tayo ha, third floor, from main entrance ng mall. Yung main entrance, di ba, sa EDSA. Para hindi ka malito po. Doon tayo sa third floor, magpapadugo. Gusto mo yon? Sama mo yung mga tropa mo, mag-scan to register na po kayo dito sa ating scanner para mabilis. Pwede rin naman ng walk-in. Kung ayaw mo ng hassle, kung gusto mong biglain kami, mag-walk-in ka na, go. Pwede, pwede, pwede yan. <laughs> Anyway, thank you so much again sa lahat po ng mga sumagot at nakijoin sa atin tonight. Sana masarap ang ulam mo bukas. Uh, sana maayos ang tulog mo mamaya. We are up, up until, up, up, up. Some moment. We're up until twelve midnight. Ako pa rin po inyong kasama, yung sweetie, sweetie girl, IvownAdarna. Babalik tugtugan muna tayo. Dito lamang yan sa one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Bombo Radyo Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or C B C P, for everyone to wear white and display white ribbons in their homes, churches, and public places every Sunday of October and November. Wearing white symbolizes a call for transparency, accountability, and good governance, and expresses our collective hope that our actions will cleanse our nation from sinfulness and spare us from further calamities.
Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
This coming November fifteenth, Saturday, let's come together in twenty-five locations across the Philippines in partnership with Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross.
Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins.
So, get in touch with the nearest Bombo Radyo or Star F M station or contact Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at zero nine one seven, three zero six, six six one seven.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Basta Radyo Bombo!
Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated.
Queen Bank Peso Account zero zero eight zero two zero zero two five six one.
Or B D O Unibank Peso Account zero zero four, one six eight, zero zero two, nine zero three or dollar account one zero four, one six zero, zero eight four, one six zero.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon at mapachikahan with Star F M. Deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!
At yan ang ating Star Tanong Presents Payo ni Marino.